Guys, welcome to Panglao. Dito tayo sa Henann Resort, Panglao, Bohol. Yan. Ganda ng dagat. Oh. Yan ang resort na yan. Yun yung Henann. Ah, grabe. Sarap dito maligo, guys. Yan, tingnan nyo. Uh. At saka, ano, maginaw yung tubig kahit ano na, alas, alas nuwebe na. Ay, hindi mainit yung tubig, yung dagat. Di tulad ng iba na mainit. At saka, super ano, yun oh, malinaw talaga yung tubig. Yung dagat dito. Yun oh, merong nagsusurfing at nagda-diving dito. Update ko po kayo dito sa ano, ang singilan nila doon sa diving at island hopping. Kapag grupo po, kapag grupo po kayo more than ten, nasa one thousand pesos each lang or one thousand five hundred pesos each. Pero kung private lang, individual, uh, isa-isa, nasa four thousand pesos each. Island hopping na yun at merong ano, uh, dolphin at saka uh, turtle. Yun. At saka island hopping. Marami diving din po, snorkeling. four thousand. Pero pwede daw ibigay na three thousand pesos. Medyo may kamahalan. Kapag pupunta po kayo dito sa Panglao, dapat may baon kayo na extra money. Siguro ten thousand pesos ka. Afford mo na. Hotel. Ah, sobrang mahal ng mga hotel dito. Yun yung Henann, no? Ang pinakamura sa kanila is seven thousand per night. seven thousand per night. Yung suite nila ay nasa twelve thousand or thirteen thousand pesos per night lang yun. Mas maganda kung family kayo, pero kung ikaw lang nag-iisa, wag na. <laughs> Pero kung kaya mo naman at afford mo naman, eh pwede. Sa amin, hindi kami dyan natuloy. Hindi kami. Nag-inquire lang kami dyan kagabi. Doon kami sa kabila, sa M G H. Kasi affordable siya. two thousand five hundred pesos per night lang siya at may free breakfast na. Di ba? Maganda na. Dito, makapaligo ka pa ng libre. Oh, di ba? Ginaw. Fresh water. Ta, salom ta. Ah, ah, grabe.